Tanggap po tayo ng update kaugnay po doon sa naganap na road rage incident dyan po sa may Boso-Boso sa Antipolo City, Rizal. At uh, para magbigay ho ng mga karagdagan detalye at ilang paglilinaw uh, doon sa ilang pong mga uh, kasi senaryo, di ba? Ang sinasabi ho nila, isa ang sinasabing namatay, o isa ang uh, o, apat yung sugatan. Eh tayo nga tayo po ay uh, pinalad sapagkat makakausap po natin sa kabilang linya ng ating komunikasyon ang uh, director po, Provincial Director ng Rizal uh, Police, uh, Rizal uh, Provincial Police, si Colonel Felipe Maraggun. Colonel Maraggun, magandang uh, tanghali po. Welcome po sa D W I Z L U Channel twenty-three, uh, Colonel Maraggun, long time no talk.
Tama po, no? Magandang hapon.
Opo.
Magandang hapon sa inyo and uh, no, no, tama ka, no?
Opo. Salamat po.
Long, long time no talk.
Opo, si <laughs> si Drew po ito, si Drew po, uh, Colonel, at uh, kaninang umaga kasama naman natin si John Ibanez. Pero dito ho muna tayo, uh, Colonel, sa issue po ng road rage incident. Ano ho ba talaga, uh, Colonel? Ano na ho ang status nito pong kaso? Lalo po nitong uh, biktima, uh, ano ho ang uh, kondisyon ho nila, lagay ho nila?
Well, uh, so far, nasa magandang kalagayan naman yung mga biktima.
Alright.
Yung except for yung isang medyo critical kasi ongoing pa rin yung uh, medical treatment.
Aha.
Yung isa naman ay recovering na, nasa ward.
Mm-hmm.
And yung dalawa po is uh, discharged nasa hospital.
Mm. Okay. Okay. So critical yung isa. Yun yung, uh, ito po yung rider, no?
Tama po, tama.
Alright, alright. Uh, ito ho bang uh, suspect? Uh, Colonel, pwede na ho ba nating uh, ibigay sa publiko yung uh, tunay ho na pangalan nitong suspect?
Ah, uh, hindi po. Hindi po kasi la, sa uh, privacy ko ng
Uh, privacy. Okay, sige, sige po, sir. Uh, doon naman po sa dahilan o yung sa motibo po, ano ho ba talaga ang pinag-ugatan ho nito? Saan ho ba sila banda nagkagitgitan? Saan ho ba sila banda nagkagirian? Yung uh, itong uh, S U V driver at ito pong uh, uh, rider.
sa may along uh, Marcos Highway. At uh, yun nga, nagkaroon ng gitgitan. Allegedly, yung version ng uh, biktima ay nagitgit nitong uh, S U V, itong uh, isang rider.
Opo.
At uh, Yung tatay naman nitong rider ay uh, kinontak niya, no, dahil meron silang uh, communication.
Tatay ng rider, opo.
Nakamotor din yung uh, tatay niya.
Mm-hmm.
So hinabol nila itong uh, S U V rider
Opo.
at nga nagkaroon ng confrontation initially.
Mm-hmm. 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 Opo. Alright. So, uh, meron hong lumalabas na video. I, I, I don't, uh, I'm not quite sure kung nakita mo na ito, ah, Colonel, yung uh, before dun sa uh, shooting incident, itong S U V driver, nakita mo na ba ito na eh, merong uh, uh, video pinapakita kung saan na uh, pag, pa swerving swerving at uh, mukhang talaga <laughs> naghahanap ng gulo itong S U V driver uh, bago mangyari yung uh, uh, insidente. Pati, pati rin ba yon ay uh, inyong uh, iimbestigahan? Tinitignan nyo na rin ho ba yon?
Tama po, isa yan sa mga imbestigahan ng ating mga investigador dito sa Antipolo.
Opo. Mm-hmm, mm-hmm. Alright.
At uh, lahat po na kailangan makunan ng uh, clear picture ng nangyari, no?
Opo. Mm-hmm. Alright.
Pero at uh, yun nga, ang uh, ano natin dito ay may nangyaring krimen, may uh, nauwi sa shooting.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun po yung uh, ano natin, initial, at uh, pwede nating may file yung kaso laban dun sa nag-gumamit uh, ng baril.
Oh, ano hong kaso ang ipa-file at o ano-anong mga kaso po ang uh, ipa-file laban ho dito sa uh, suspect?
Uh, kakasuhan natin siya ng uh, four counts of frustrated homicide
Four counts. Opo.
at uh, yung violation of the M- Omnibus Election Code.
Election gun ban. Oh.
Opo, tama po.
Opo. Bukod pa ho doon, eh, how about naman po yung uh, kanya pong lisensya, yung uh, lisensya ng baril, yung uh, driver's license, uh, et cetera, uh, Colonel uh, Maraggun.
Um, tama po, no? Lalo na yung uh, sa baril. Uh, we will refer that matter to the Firearms and Explosive Office.
Opo.
Alam, alam ko may policy tayo dyan. Pag ginamit mo yung uh, mga baril, may violation ka, baka ma-revoke yung kanyang uh, license to own and possess firearms at kanyang uh, firearms registration.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
No? At uh, hindi na siya bibigyan ng uh, uh, firearms uh, license.
Mm-hmm. Ano yan? Uh, ano na? Forever na ba? Lifetime na ba?
Tama, oo, kasi uh, mga ganyan na wala, hindi, hindi sila responsible uh, gun owner.
Gun owner. Opo, opo. Mm-hmm.
No? Dapat bigyan natin ng mas mas mabigat na Sir, penalty.
Ba Opo. Opo. Colonel, uh, yung baril sa kanya talaga?
Tama, uh, registered sa kanya pa rin.
Sa, okay, sige. Uh, regis- yung sasakyan sa kanya rin ba talaga?
Sa kanya rin po yung sasakyan.
Sa kanya rin. Alright. So, sino ho ba yung mga kasama niya doon sa sasakyan? Sino-sino po?
Uh, kasama niya yung partner at saka yung uh, dalawang anak.
Partner? Opo. Mm-hmm. Dalaw- dalawang anak. Ah, so, apat ho sila. Uh, saan ho sila galing, uh, Colonel, o saan ho sila papunta?
Apat sila. Oh. Galing sila sa isang resort dito sa Boso-Boso, no? At pauwi na sana sila.
Oh, pauwi. Hindi naman ho ba, wala, wala ho bang uh, presensya po ng uh, alcohol itong uh, or kung anumang uh, na, na drug test na ho ba yan, Colonel? Or ano ho bang mga test ang uh, isa sa ilalim pa ho ba yan sa mga tests?
Tama, ano, na, nasa ilalim siya ngayon sa uh, paraffin test.
Alright. Mm-hmm.
No? And yung tungkol sa drug test, uh, I'm not sure kung uh, pwede yun dahil hindi naman drugs at uh, uh, hindi naman na drug.
Opo. Alright, opo. Opo, Colonel, uh, na, napanood ko rin no kahapon yung habulan ninyo doon sa pakikipaghabulan ninyo doon sa suspect dito sa S U V driver at uh, buti na lamang kamo at uh, agad ho ninyong uh, nasa kote ito pong uh, suspect at uh, awa naman ng Diyos, hindi na ho, kumbaga hindi na ho tayo, hindi na nagkaroon po, hindi na ho kayo pinahirapan nito pong uh, suspect. Uh, kamusta naman po, asa na ho ba ngayon itong uh, suspect ho na ito? Uh, kailan ho siya da- dadalhin ho ba ngayong araw ito sa prosecutor's uh, office kasi bukas holiday eh.
Tama po, no? Ngayon ang ating uh,
Opo. Colonel?
uh,
Opo.
uh, uh, prosecutor's office.
Ngayon, ngayong araw.
Ngayong araw po.
Alright. Ako, sige, aabangan namin ho yan, ha, Colonel, ha. Uh, maya-maya dahil uh, talagang uh, puputaktin ito ng mga, <laughs> actually kahapon pala pinuputaktin na ng media at viral na nga rin sa social media. Colonel, ano ho bang maipapayo ho ninyo sa atin ho mga kababayan, lalo ho dyan sa mga bumabiyahe po dyan, no, sa uh, inyo pong uh, lugar sa Rizal, batid naman natin na talagang uh, uh, ganitong uh, panahon, yung ganyan, traffic, uh, lalo din sa mga gun owner, ano maipapayo po ninyo para po maiwasan yung mga ganito pong kahalintulad po na insidente?
Well, uh, sa ating mga motorista, eh, kailangan natin yung uh, tol, ano, yung uh, ex, ma- maximum tolerance, di ba?
Mm-hmm.
Yung wag daanin palagi sa init.
Ng ulo, yan. Mm-hmm.
Well, uh, nasa study kasi pag mga road rage, eh, mataas po yung uh, percentage na magkaroon ng uh, confrontation, no?
Opo.
Either uh, verbal, physical, and uh, yun nga, yung itong mga katulad ng nangyari ngayon sa Antipolo.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Alright.
So the best way is uh, pairalin siguro yung maging cooler heads palagi.
Opo. Mhm.
At yung disiplina sa paggamit ng mga kalsada natin.
Importante 'yun. Mhm. Opo. Pa- opo.
No? Lalong-lalo na ngayon, magsa-summer, so lahat mainit ang ulo.
Ayan. <laughs> Oo.
So kailangan natin ng uh, malamig lang, cool, uh, self-control or self-restraint.
Opo. Mhm, mhm, mhm.
At uh, kung talagang uh, may mga ganyang insidente, i-report natin sa mga otoridad, no? Pag may mga ganyang uh, nag-swerve, nag-violate ng ating mga traffic uh, rules and regulations, eh may mga traffic enforcers naman tayo sa mga kalsada, siguro i-report natin, di ba?
Opo. Mhm.
Para mabigyan ng uh, kaukulang uh, penalty or fines yung mga violators.
Opo. Mhm. Opo. Kayo ho ba, uh, Colonel, uh, kagaya, although binanggit mo na rin kanina kung uh, uh, lifetime ban dito sa mga uh, nasasangkot dito, lifetime ban sa uh, paggaw, pagkabibigay ng uh, lisensya ng baril, uh, okay, okay lang ho ba yun na uh, i-lifetime ban o depende ho sa kaso, uh, Colonel?
Well, ang alam ko po yan, uh, ngayon ang ating uh, Firearms and Explosive Office, pag may mga ganyang kinasasangkutan po mga uh, gun owners, no, ay uh, pwede hong ma-revoke yung kanilang mga uh, license to own and possess firearms, saka yung rehistro po ng baril.
Mhm. Opo. Mm, oo. Nga pala, Colonel, eh, buti na lang, ha, sinasabi na rin ni P N P Chief uh, General uh, Marbil, eh, pinarangalan yung mga bata ho ninyo dyan sa Antipolo City Police sa mabilis ho na pagresponde at pagkakaaresto dyan po sa suspect po dyan sa road rage incident. Ilan ho ba sila, uh, Colonel?
Well, nasa, nasa siyam po yung uh, binigyan ng parangal ng ating uh, mismong si Chief P N P at binisita po tayo dito sa Antipolo City Component uh, Police Station at uh, binigyan niya ng mga parangal, no, at uh, medalya ng uh, kagalingan na binigay po, ginawad po ng ating Chief P N P sa mabilisang uh, aksyon, no, mala Hollywood movie yung uh, pag-responde at uh, pag-aresto ng ating mga kapulisan sa shooter kahapon sa uh, road rage.
Wow. Opo. Mm-mm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Actually, <laughs> oho, ma- pinanood ko nga eh. Parang Fast and the Furious eh. Oo. Oo. Congratulations po, Colonel, ha, at uh, good luck po sa inyo at marami pong salamat. At umaasa po ang uh, mga taong bayan na mareresolba po itong kaso po na ito at babantayan po natin ito pong uh, issue na ito, Colonel. Ingat po kayo, Colonel. Marami pong salamat.
Maraming salamat din po. Mabuhay po kayo.
Salamat at opo, salamat din po, Colonel uh, Felipe Maraggun, ang Provincial Director po ng Rizal Provincial Police Office.
Balitang Bayan.
Yung